Hello guys, good evening. Yun, uh, gagawa lang ako ng isang maiksing video rito para sa lahat. Concern, para sa concern namin about dito sa work. And kasi ito lang naman para sa pangkalahatan naman eh. Concern ko para sa lahat na dapat eh mabigyan ng agarang aksyon. Kasi hindi na ano, parang ano na eh, hindi na magandang nangyayari yung sitwasyon namin dito sa trabaho namin. Eh ano, parang ano na eh, panlalamang na sa kapwa ang ginagawa ng ano, ng kumpanya na to. So gagawin ko lang tong video na to para makarating siguro kung meron man makanood ng video ko at may share sa ano, sa kinaukulan na maaksyonan, eh mas maganda para mabago rin yung sistema at makatulong din sa mga ano, sa ibang mga construction worker na na katulad ko na ang problema kasi is sa loob ng halos dalawang taon kong pagtatrabaho rito, naranasan ko na naman yung ano, yung delayed na sahod. So, sistema kasi rito is uh, ang trabaho namin is ano, matagalan naman kasi ito. Hindi naman, kagandahan kasi pang matagalan. Tapos, ang sahod namin dito is five fifty a day. So, para sa akin, okay lang. Hindi naman masama. Uh, dahil ang buong akala ko pumasok ako rito, uh, walang palya yung sahod. Kasi naka-A T M eh. So, yun.
Ah, kumakain nga pala kasi good evening sa inyo. Ah. Sana sa video na to eh tapos na kayo kumain. At sa mga kumakain pa lang, ayan, happy dinner po. Ayan. Ayan ang ano, ang dito sa trabaho namin is ano, walang benepisyo. Ayun. Trabaho kami ng ano, five fifty sa loob ng walong oras. At may trabaho kami pag linggo, pero yun, wala namang sapat na ano, na benepisyo nga. Siyempre, kasi sa iba, di ba, pagpapasok ka ng linggo, may mga percentage. Tapos pag holidays, papasukin ka o kaya pwedeng pumasok, hindi naman siya regular na araw. I-base lang yun sa overtime. Yun. And then, at uh, ayun nga, uh, mababang pasweldo na walang benepisyo. And then siguro, uh, hindi ko alam kung kung legit tong ano na to, no? Tong humawak sa aming kumpanya na to. <clears throat> Kung rehistrado ng DOLE. Ayan. So sa pangalawang pagkakataon, delay na naman sahod namin. And then, pinapaasa kami na pabukas-bukas. Ayan, katulad ngayon, dapat sahod namin nung Sabado is August, ano ngayon? twenty-nine. twenty-four dapat sahod namin nung August twenty-four. Yun, nakaraniwan sahod. So yun, ma umabot ng ito twenty-nine sa kakasabi nila ng uh, araw kung kailan ang sahod. Pero hindi naman nagkakaroon. Kaya umabot ng twenty-nine, tapos ngayon, eh, tatlong beses na ano, paulit-ulit sa isang araw, bumabalik, chinecheck yung A T M. Sabi sa ganitong oras, meron na, pero wala naman. Ayun.
Kaya sana yun ang yung ganitong sistema ay mabago. Sa makakanood ng video ko, guys, eh, share nyo na rin para may makakita na kaya maipasa sa kinaukulan na ma, ano naman, mabago naman yung sistema nito para sa lahat, pangkalahatan namin tatrabaho rito sa ano na to, sa project na to, sa ano na rin, itong may-ari ng kumpanya. Kasi wala eh, siyempre maraming umaasa sa sahod eh. Kaya yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, at sana share niyo yung video para mas dumami pa tayo. Then sa mga lahat ng mga nanonood at nakapanood nitong video, salamat. Tsaka share nyo guys para makarating sa nararapat at maimbestigahan itong ganitong ano, sistema rito sa kumpanya namin. Eh, yan lang guys. Uh, shoutout sa lahat ng mga nanood ng video ko. And God bless sa lahat. And good evening. Thank you nga pala sa pag-share at pag-subscribe sa aking YouTube channel, Danao J R T V. Keep safe guys. Thank you and God bless.